Dalawang nilalang na may napakalaking kapangyarihan. Ngayon ay iisa, hinubog sa sakit at kaguluhan. Ang isa pa, isinilang mula sa sinaunang kasamaan at hindi banal na mga butas sa batas. Si Yennefer ng Vengerberg, ang pinakamakapangyarihan at mapanganib na mangkukulam sa kontinente. Kaya niyang kontrolin ang kaguluhan mismo, apoy, kidlat, telekinesis, mga portal, ilusyon at kontrol sa isipan. Nalampasan niya ang mga hari at hinarap ang kamatayan. Naglakad siya sa digmaan at digmaan ay sumusunod sa kanyang kagustuhan. Ngunit ngayon ay hinaharap niya ganap na bangungot, Wishmaster, Djinn, demonyo, halimaw ng katusuhan. Nagbibigay siya ng mga kahilingan, baluktot, isinumpa at nakamamatay. Kagandahan, aalisin ang mukha mo. Kapayapaan, papatigilin niya ang tibok ng iyong puso dahil hindi ka niya dinadaig sa lakas. Hinahayaan ka niyang sirain ang iyong sarili. Kaya ano ang mangyayari kapag ang isang battle mage ay nakatagpo ng isang wish warping trickster? Ngayon, pinakakawalan ni Yennefer ang galit, bagyong apoy, kidlat, portal na yumuyuko sa espasyo. Ang Djinn, hindi siya humaharang, siya ay nakikinig. Naghihintay siya ng isang pagkakamali, isang kahilingan, isang desperadong utos. Sunugin siya hanggang maging abo. Boom! Ngayon siya ang nasusunog. Sabihin ang maling salita at tapos na. Pero si Yennefer tao, hindi siya tanga. Nakaligtas siya sa mga mangkukulam, mga hari, mga wild hunt. Nakipaglaban siya sa mga djinn, alam niya kung ano ang kinakaharap at kaya niyang gumawa ng counterspell. Itali ang esensya, ikulong siya sa paradox. Pero hindi ito tungkol sa hilaw na kapangyarihan. Ito ay tungkol sa laro ng chess sa pagitan ng master ng wika, ang Barchar, ang reyna ng kaguluhan. Kaya sino ang mananalo? Ang posibilidad ay hati sa 60-40 pabor sa Wishmaster. Sa karamihan ng timeline, lumalaban si Yennefer pangalawa at ang Djinn ay kailangan ng isang pangungusap. Pero sa 40% na iyon, nalilinlang niya ito, nalalampasan siya at pinapulbos ang kanyang baluktot na mahika.